Ito na natin to. Matutulog na tayo. Ganito pala yung ano, mag-isa lang sa bahay. Walang kasama. Wala ay. Ako lang mag-isa dito guys. Ayun. Ayun guys. Papakita ko sa inyo to. Mag-isa na nga sa bahay. Marami ngang piyesa. Wala namang motor. Ayun. Meron tayong carbon na pang Mio I o Mio Sporty. Basta maraming kaparehas yan. Meron tayong domino switch para sa pang, pang click. Meron na siyang hazard tapos passing light. Meron din tayong carbon. Tapos meron din tayong mga pang erilo mga boss. Tapos ito, Porcelas. Kwintas yan, tapos Porcelas na din. Ayan yung mga L E D natin mga boss. Ayan, L E D natin, side mirror. L E D yan mga boss din ha. Tapos ito, yung para sa tuhod. Yan. Saan ko kaya ikakabit lahat yan? Wala naman akong motor. Ikakabit ko na lang ata dito sa bahay. Para maging malinaw. Wala eh. Mag-isa lang ako dito. Ano ba yan? Ito na lang ata mga ano, kahiga ko. Yan, yan na lang ata kahiga ko sa ba, ano, sa higaan ko. <laughs> Ano ba yan? Nag-iisa. Alam ko na kung saan ko pala ikakabit to. Dito na lang. Dito ko na lang kakabit. Para may ilaw. Lahat ng ilaw ata yan, lalagay ko na natin. <laughs> Tapos yung side mirror, lalagay natin. Wala siyang side mirror eh. Oh. Tayo sa handle, handle grip, ay handle switch. Lalagay natin dyan. Para sa mga hazard niya, passing light. Ayan. <laughs> Lalagay natin. Ayan guys, oh. Wala akong pagkabitan eh. Wala tayong pagkabitan yan mga boss. Ang mga di, ang maganda dito mga boss, yung L E D natin dito sa nakakakarton siya ng kulay white. Meron na siyang kasamang mga ano niyan. Tornilyo, tapos Allen tools. Tapos ang maganda pa dyan mga boss, meron na siyang sariling bracket dyan ha. Ang maganda pa dyan boss, eto siya oh. May kasama na siyang clip bracket yan. Sa mga naka-crash guard, ang maganda dito. Kasi hindi mo na kailangan butasin sa ano, sa tubo. Kasi meron na siyang clip bracket mga boss. Ayan siya oh. Ayan. Ayan, yan ang maganda. Kaya hanggang dito na lang, wala tayong ano eh, kasama. Ayan guys.